Magandang gabi mga bossing. Meron tayong ditong ending game. Okay? Ending game. Tatlo-tatlo. Ang puti may tatlong dama oh. Kung napapansin nyo, may tatlong dama. Ang itim, isa lang yung dama niya pero nasa gitna. At may dalawang piyon. Okay? Ang takbo nitong mga piyon na ito, dito sa ibaba. Dito siya dadama kung makakapunta dyan. Pwedeng dumama dyan. Okay? Samantalang ang puti, nakadama na dito eh. Galing siya sa baba, doon siya dumama. Pero sa pagkakataong ito, dama na silang lahat. Okay? Ngayon, kung ang itim ang titira sa ganitong pormada, tabla na to mga bossing. Pumunta lang siya dyan sa gitna eh, no? Hilahin niya lang yan. Halimbawa, hilahin niya lang yan. O halimbawa, ibigay niya lang to, kakainin. Ibigay niya ito, kakainin. At pumunta na siya sa gitna, eh, tabla na. Okay. Kaya lang, dito sa pormadang ito, puti ang titira. Kaya nagkaroon ng tsansa o pagkakataon itong puti para ipanalo ang laban na ito. Okay? Titigan nyo maigi kung may idea kayo. Eh bakit ba natin ito pinag-aaralan? Eh kasi nangyayari ito sa mga ending game eh. Kaya lang, dahil hindi nga alam ang solusyon, eh, pwede pa palang manalo, ano? Itinatabla na lang. Ay, tabla na lang ika kasi nakuha na ang gitna. Okay. <clears throat> Pag ganito yung pormada, nagkataong ganito, tandaan nyo lang yung position. Maaari pang manalo ang puti mga boss. Paano? Yan ang ating ano, tatalakayin ngayon. Okay. Pag ganito yung pormada, kailangan tama ang key move mo. Kasi pag sumablay ka ng isang sulong, tabla yan. O ito ang una mong gagawin. Sasayangin mo. Yan ang key move natin. O, siyempre, pag singit mo dyan, pag siguro mo, bahala ng itim, saan niya ilalagay? Okay. Halimbawa, dito nilagay sa dulo. O, dito ka lang. Dito ka lang, oh. Siyempre, kakain yung piyon. Balik. Yan. O, anong gagawin mo? Huwag ito, matatalo ka. Or tatabla, no? Oh, makakalusot yan eh. Hindi mo mababantayan yan. Okay. Ulitin natin. Pagsingit, dito siya, dito ka lang. Pagkain niya, ito ang tira. Yun ang tira. O, pakain mo yan. Kain ka dalawa, sagad mo sa dulo. O, di siyang nawala ng tira. O, di ba? O, kakainin mo, talo. Okay, yun yung unang variation na pwede niyang gawin. Sumingit ka. E paano kung dito lang, hindi niya sinagad? Dito lang or dito lang?
Ay, mas lalo naman kitang-kita yan. Oh. Pwede mong singitan, pagkain, kainin mo. Pwede yan eh. Marami option na dyan eh. Halimbawa dito siya. Pwede ka nga dito lang eh. Pagkain niya, pwedeng pakain mo yun eh. O, di ba? So, marami ng option pag ganun ang tira. Okay. <clears throat> Pag singit mo, paano kung dito naman siya? Ay, di lalo naman. Dito ka lang. Kakain yan. Ayan oh, papakain mo. O, pagbaba, wala na. Bantay na. Alright, o, yan lang mga bossing. Simple. Sa unang tingin lang ay kala mo ay tatabla kasi nakuha na yung gitna. Pero dahil puti ang unang titira, may pag-asa pa. Yan. Kaya lamang kailangan tama ang unang step mo para matalo mo. Kasi kung tumira ka halimbawa dyan o dyan, ay tabla na. Dito, yan. Pag dito siya, ay bibigay mo na yan. Oh. Oh, dito ang kain mo. Di eskwalado. Eskwalado yung dalawa. Papakain niya. Dito siya. Dito ka lang. Pagbaba, ilak mo. Ayun. Alright mga bossing. Na-share ko lang ang isang idea sa mga ending game. Kahit nasa gitna, ay pwede pang matalo. Pwede pa tayong manalo. Basta't ganun ang pormada. Alright. Salamat sa iyong panonood. Kung nagustuhan mo, ay pakishare naman, pakipollow na rin mga bossing. Salamat po.